Guys, good morning! Punta ulit na ang lola nyo sa pagsumba. Tara, samahan nyo ako, magsumba tayo. Zumba po tayo, exercise sa umaga. Tayo ay kailangan mag-exercise. Sama tayo sa pagsumba. Tuloy po kami ay magpa-practice ng aming sayaw. Sa linggo po kami ay may sayaw sa Walter. Kaya kailangan ko po
Me, ay ako.
magsanay para maging maayos ang aming sayaw sa Walter sa,
Me, ay ako, me. Ay ako.
sa linggo. Samahan nyo kami. Hello guys! Thank you po. Pasupport po ulit sa aking mga videos.
Mami, ay ako.
At maraming thank you sa lahat-lahat po ng aking mga pinsan, mga kamag-anak at kapatid ko, at mga
Me, mami ko.
kaibigan.
Ma.
Pasupport po ulit ako, mga friend ko. Ano? Mamaya anak, bibigyan kita bago ako umalis. Bibigyan kita mamaya. Iwan ko muna po ulit ang aking alagang baby. Kailangan ko po maglagay ng ganito kasi lagi po akong pinapawisan, masakit sa mata ang pawis. Ibababa ko yan mamaya dito habang ako yung nagsasayaw. Pero hang, pag, hanggang ngayon, ngayon, dito muna siya sa taas. I love you, I love you sa lahat kong mga followers at mga kaibigan, mga pinsan. Samahan niyo po si Lola. Tayo ay mag-exercise. Bye-bye! Alis na muna po ang Lola.